Today's videos, magluluto nga tayo ngayon ng bangus sinigang or sinigang na bangus. So ito nga ang mga gagamitin natin ngayon. Meron tayo dito slice na bangus, meron tayong kangkong, kamatis, green chili, tapos meron red chili, meron ding sitaw, okra, tsaka yung radish. Tapos ayan yung panggamit natin na sinigang sa sampalok at meron din tayong Magic Sarap. So ayan, ilalagay muna natin ang sibuyas at bawang. So ilalagay na natin yung ibang gulay. Ilalagay muna natin tong sitaw para mamaya kapag malambot na yung mga gulay, susunod na natin yung isdang bangus. So ito lang pala mga ihalo natin dito dahil ito lang yung mga nasa ref na tambak namin. So kung gusto nyong dagdagan pa tong mga gulay na to, pwede rin kayong magdagdag. Depende sa inyong mga gagamitin na mga sangkap. So papakuluin muna natin to hanggang sa lumambot yung mga gulay. After neto, isusunod na natin tong kamatis para magkaroon ng kulay. Habang inaantay natin na kumulo tong niluluto natin, tatakpan muna natin to. So ayan, kumukulo na nga yung ating mga gulay at malambot na ito. So iano natin muna to. Ayan, sobrang ano natin, kulong-kulo na yung ating mga gulay. Ilalagay na rin natin yung siling green. So ayan. So itong siling pula is optional lamang ito para maging mas masarap at pampagana yung ating siling pula. So para mas talagang masasatisfy natin yung anghang at ang sarap ng sinigang. So ayan. Papakuluin ulit natin to. Isusunod na din natin tong isda.
Ayan. Sobrang fresh na fresh yung ating isdang sigang. Depende na lang sa inyo kung ilang gusto nyo ilalagay na pangsigang kasi ang naibili namin kanina is isang buo lang to na isdang bangus. Depende kung ilang gusto nyong hati para mas marami, mas talagang makakatipid ka sa mga panghalo sa sinigang.